Ciao raga, musta na ga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Raga, maraming good news sa pag-uusapan natin sa vlog na are. Dahil naaprubahan na yung budget law para sa twenty twenty-four ay aalamin natin kung alin-alin ga yung mga bonus at saka yung mga financial support na kasama diyan para sa twenty twenty-four. Mismong si Prime Minister Meloni ang nag-announce na meron ulit yung tinatawag na carta dedicata a te or yung tinatawag din ng iba na carta risparmio spesa. Meron ulit yan ngayong twenty twenty-four. Tanda mo pag-araga, yan ay yung karta na mayroong laman na three hundred eighty-two point five zero euros na pang-spesa. Kasi ay uh, good news dahil meron ulit yan ngayong twenty twenty-four. Ngayon ay aalamin natin kung uh, para ga kanino yan ngayon. Regarding naman sa canone rai, although hindi yan totally na mawawala, pero mababawasan naman yung babayaran para diyan sa canone rai. Ngayon ay aalamin natin kung magkano na ga ang babayaran ngayong twenty twenty-four at saka iyan ga ay kasama pa rin doon sa pagamento ng bolletta. Mayroon pang isang good news dahil konfirmado din ngayong twenty twenty-four yung bonus na one hundred euros doon sa busta paga ng mga lavoratori dipendenti at kasama diyan ang mga colf at badanti. Isa-isahin natin yan, raga, dopo na sigla, partiamo. Kung first time mo na makabisita, welcome sa iyo. Salamat sa pagbisita mo. Kung ikaw naman ay dati ng Solid Raga, salamat sa patuloy mo pagsuporta. Ikaw gay mag-aayos ng dokumento. Ikaw gay uh, gusto na mag-apply ng bonus o baka naman kailangan mo ng information na maaaring makatulong sa iyo. Asya, tamang-tama sa iyo ang channel na are. Para na sa gayon ay makakapag-adapt ka at makakapag-integrate ka na mas maayos din sa Italia. Ano lamang yung dapat na gagawin? Mag-subscribe ka sa aking channel, hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all para na sa gayon ay wala kang mamimiss sa mga videos. At din din sa aking uh, Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ko diyan at pwede rin na ako ay subscribe mo diyan. Maraming salamat sa iyo, Raga. Unahin muna natin yung uh, tungkol doon sa canone rai. Nakapaloob doon sa budget law ng twenty twenty-four na yan ay bahagyang bababa. Yung uh, payment para diyan ay bababa ngayong twenty twenty-four. Bali ay mula doon sa dati na ninety euros kada taon ay magiging seventy euros na laang kada taon. Kahit na sinabi pa ng uh, European Union noon na alisin ang uh, payment para dyan sa canone rai sa bolletta ng Luce, ngayong twenty twenty-four ay mananatili pa rin. Dahil hindi nila yan sununod, kundi yung canone rai ay mananatili pa rin at kasama pa rin doon sa bolletta ng Luce. Ang seventy euros na para doon sa canone rai ay hahatiin equally. Buwan-buwan ang payment niyan. Bali yan ay ten months. Kaya ang mangyayari ay mula January hanggang October twenty twenty-four ay kasama doon ang pagamento doon sa buleta ng luce, ang pagamento para sa canone rai. Gaya pa rin ng dati ay meron pa rin ng mga exempted sa pagbabayad ng canone rai. Sila-sila are. Una ay yung mga seventy-five years old at saka pataas na kung saan dapat na ang reddito niya o kaya naman ay reddito niya at saka yung kanyang asawa, kung siya ay merong asawa, ay dapat na hindi tataas ng eight thousand euros kada taon. Exempted din yung mga diplomats at saka yung mga members ng uh, military na stranieri. Exempted din syempre yung mga wala namang T V at sila ay uh, nag-declare na wala silang T V, sila ay nagkumpila ng modulo. If ever na magkakaroon ulit ng uh, changes, update tungkol diyan sa pagamento ng canone rai, dating gawin raga, babalitaan ulit kita. Next up naman ay tungkol doon sa Carta Risparmio Spesa or yung tinatawag din ng iba na Carta Dedicata a Te. Gaya na nga nabanggit kanina doon sa umpisa ng vlog, ngayong twenty twenty-four ay magkakameron ulit niyan. Magbibigay ulit ang gobyerno ng Carta Dedicata a Te. Kasama yan sa budget law ng twenty twenty-four at mismo pa na si Prime Minister Meloni ang nag-announce niyan. Tanda mo pag-araga, ang pinag-uusapan natin na Carta Dedicata a Te ay yung karta na naglalaman ng three hundred eighty-two point five zero euros na pang-espesa. Tapos, in the coming weeks, most likely ay ngayong November ay may darating pa ulit na another, meron pa ulit na additional na almost eighty euros. Yan ay na-discuss na natin doon sa mga nagdaan nating uh, mga vlogs at yan ay nakapaloob doon sa Decreto Energia na kung saan yung mga nakatanggap ng Carta Dedicata a Te, yan ay nagamit nila at na-activate nila hanggang September fifteen ay makakatanggap ulit ng additional na almost eighty euros. Additional uh, reminder, yung idadagdag na yan, yung additional na almost eighty euros, yan ay pwedeng pambili ng grocery, pwedeng ipambili ng abonamento para sa public transport at pwede rin na ipambili ng benzina. As of now ay hindi pa malinaw kung magkano ga ang uh, iaalat na budget para dito sa Carta Dedicata a Te para sa twenty twenty-four at hindi pa rin alam kung magkano ga ngayon ang matatanggap, kung magkano ga ngayon ang magiging laman ng karta na iyan sa twenty twenty-four. Malalaman natin kung parehas din ang matatanggap na three hundred eighty-two point five zero euros kasi posible din na mas mataas pa diyan o kaya naman ay maaari din na mas mababa pa diyan. Ang purpose ng gobyerno sa pagbibigay ulit nitong uh, Carta Dedicata a Te para sa twenty twenty-four ay para mabigyan din yung iba na mga possible din na beneficiaries. In that way ay para maabutan din ng tulong yung ibang mga tao. Kaya hindi dapat na i-assume na dahil nabigyan ka ng karta ngayong twenty twenty-three ay matik na din na ikaw ay mabibigyan ulit para sa twenty twenty-four. Depende yan doon sa ilalabas nila na criteria para malaman natin kung sino ga ang qualified at sino ga ang entitled na mabibigyan ngayong twenty twenty-four. Hindi din naman one hundred percent sure na pagka ikaw ay uh, nabigyan Dati, noong twenty twenty-three ng Carta Dedicata a Te, ay ikaw ay excluded na agad sa twenty twenty-four. Yan ay malalaman pa natin doon sa kanilang mga lalabas pa na mga announcements. Ang importante na ikaw ay dapat na meron ay yung I S E kasi yan ay laging kailangan, lagi yung basihan. At kagaya nung twenty twenty-three, ang limit ng I S E ay hanggang fifteen thousand. Una sa prio ay yung merong ipinanganak ng hanggang December thirty-one, twenty ten. Tapos ang sunod naman na priority ay yung hanggang ipinanganak ng December thirty-one, two thousand six. Tapos ay saka pa i-consider yung iba pa na mga pamilya. Dating gawin Raga, tutok ka laang at saka lagi kang manunood ng aking mga vlogs para once na ako ay uh, merong bago na info, ako ay nag-update, ay di malalaman mo agad. Poy, isa pang reminder, baka sakali na hanggang ngayon ay hindi ka pa TapTap Send user, panoorin mo are Raga. Hanggang ngayon ga, kapag ka ikaw ay nagpapadala ng pera doon sa Pilipinas, ikaw ay nagbabayad pa rin ng uh, charges. Pagka ikaw ay nagpapadala sa Pilipinas, hanggang ngayon ga, ikaw ay napila pa rin ng mahaba at naghihintay. Hanggang ngayon ga, pagka ikaw ay nagpapadala sa Pilipinas, ikaw ay lagi nagmamadali dahil hinahabol mo lagi yung oras at baka masaraduhan ng padalahan. Samantalang pwede ka naman na magpadala ng libre, as in wala kang babayaran na charges. Pwede ka rin na magpadala habang ikaw ay nasa trabaho, habang ikaw ay nasa bahay, o kaya naman ay habang ikaw ay nasa treno, o kaya naman ay nasa sa bus. Hindi na rin kailangan na pag ikaw ay magpapadala ay lagi mong hahabulin ang oras. Kasi pwede naman na ikaw ay magpadala kahit dis oras ng gabi, kahit holiday, seven days a week, twenty-four hours a day. Ang solusyon dyan, Raga, magpadala ka sa Pilipinas gamit ang TapTap Send. Kasi tingnan mo ha, free transfer, great rates, fast remittance. Tapos ay may matatanggap ka pa na bonus doon sa iyong first transfer basta't gagamitin mo lang yung promo code na RAGACHAD. Are ang mga bansa na kung saan ay kapag ka naandyan ka, pwede kang magpadala sa Pilipinas gamit ang TapTap Send. At meron pang ilang mga bansa na mapapadagdag pa diyan. Pwedeng matanggap ang ipinadala mo via major banks doon sa Pilipinas. Pwede rin sa mga mobile wallets kagaya ng GCash, Maya, and soon ay magkakaroon pa ng iba't iba pa ng mga pick-up center. Kaya Raga, itap-tap send mo na yan. Kasama din sa budget law ng twenty twenty-four ay yung bonus na one hundred euros. Bali yan, in most cases, kapag ka ikaw ay qualified, yan ay matatanggap mo doon sa iyong busta paga monthly. Ang bonus one hundred euros na pinag-uusapan natin na are ay para sa mga lavoratori dipendenti. Tandaan din na yan ay hindi sinasama doon sa computation ng iyong reddito, kaya yan ay non-taxable. Are namang bonus one hundred euros na are na ating pinag-uusapan ngayon, yan naman ay matagal nang nag-i-exist. Kaso nga lang ay good news dahil kahit ngayong twenty twenty-four ay patuloy pa rin na matatanggap ang bonus na iyan.
Para hindi ka malito raga, yan din yung tinatawag na bonus I R P E F or yung dating tinatawag din na bonus Renzi. Basta wala silang babaguhin diyan, doon sa iyong busta paga, doon sa tapat ng voce na Trattamento Integrativo Legge ventuno barra duemilaventi, dapat ay makikita mo doon sa busta paga mo yung one hundred euros na bonus. Ang isang lavoratore dipendente ay entitled sa bonus one hundred euros kung ang kanyang reddito ay uh, lampas ng eight thousand euros hanggang fifteen thousand euros. Bali, ang maximum amount ay one thousand two hundred euros sa isang taon kung siya ay isang taon na naglaboro. Kaya nga yan ay one hundred euros kada buwan. Samantalang kung ang reddito naman ay uh, lampas ng uh, fifteen thousand hanggang twenty-eight thousand, matatanggap lang yung bonus I R P E F kung halimbawa na yung kanyang total na tax deductions ay mas malaki kaysa sa doon sa kanyang gross tax. Dahil diyan, in some cases ay talagang maaari na yung bonus na matatanggap ay mas mababa doon sa maximum amount na one thousand two hundred euros kada taon. Ang bonus na one hundred euros or yung tinatawag din na bonus I R P E F or yung dating bonus Renzi or trattamento integrativo ay maaaring matanggap monthly doon sa busta paga. Pwede rin naman na matanggap yan sa conguaglio o kaya naman matanggap mo kapag ka ikaw ay nag-file ng either na sette trenta o kaya naman ay Modello Unico. Take note ha, gaya pa rin ng ating na-explain na noon pa, ang isang colf o kaya naman ay badante ay entitled din na makatanggap ng bonus sa Renzi na yan, bonus I R P E F, yung bonus one hundred euros na yan kada buwan kapag ka ang kanyang reddito annually ay lampas ng eight thousand euros. Pero para matanggap niya iyan, yan kasi ay hindi pwede na matanggap sa busta paga, hindi niya pwedeng matanggap ng monthly kapag ka colf o kaya naman ay badante, kailangan na magpa-file ka ng either din na sette trenta o kaya naman ay Modello Unico. Para na sa ganon, yung isang colf, yung isang badante ay matatanggap niya yung kanyang bonus Renzi. Gaya ng ating na-explain na noon, kasi yung amo ng isang colf o kaya naman ay badante, hindi po pwede na manggagaling sa kanya. Hindi pwede na manggagaling doon sa amo yung iyong bonus Renzi. Kaya kailangan na magpa-file ka ng either na sette trenta o kaya naman ay Modello Unico. O Raga, umaasa ako na naging malinaw yan sa iyo at nakatulong sa iyo ang content ng vlog na re. Salamat sa panonood mo, salamat sa pagsuporta mo. Just in case na ikaw ay hindi pa nakakapag-subscribe sa aking channel, sana mag-subscribe ka na, hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all para na sa gayon ay wala ka mamimiss sa mga videos. At din din sa aking Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ko diyan at pwede rin na i-subscribe mo ko diyan. Huwag mong kalimutan na mag-thumbs up at importante, malaking tulong sa akin kapag ka na-share mo din sa iba ang aking mga vlogs. Once again, this is Chad and always remember, Chad Will Guide. Grazie raga, alla prossima!